Magandang araw mga kabugis, ako muli si Lito at welcome kayo sa aking channel, Mallari's Garden. Ang isi-share ko naman po sa inyo ngayon yung tatlong paraan na dapat natin gawin sa mga parooted natin ng mga bougainvillea, yung mga bagong tanim, kung ganitong tag-ulan. Kasi marami yung mga namamatay na mga cuttings natin pagka masyadong maulan. Yan isi-share ko sa inyo na pwede natin gawin para hindi sila maglagas ng mga dahon kasi naglalaglag ng mga dahon. Uh, number one na ipapakita ko sa inyo, dapat <clears throat> kasi itong mga bougainvillea natin na ganitong kalalaki, maselan pa lang. Ito nanggaling dun sa sa direct sunlight. Ang ginawa ko, <clears throat> nilipat ko dito kasi masyado silang crowded. Dapat pagka maulan, kasi pagka dikit-dikit masyado, kasi sila masyadong crowded. Pag dikit-dikit, hindi na nahanginan. Lalo pagka nagkadikit-dikit yung mga dahon niya, mga sangga niya na nalililiman kahit na uminit, uh, basa pa rin, nalalaglag yung mga dahon niya. Kaya dapat kung naka-direct sunlight, dapat hindi siya crowded. Yung malalago na ganito, lalo na ganito, ah, naglalaglag. Ito akin kasi na to, ah, naglaglag ng dahon, naglalaglag, kaya napansin ko, kaya pinaghiwa-hiwalay ko. Ayan, may allowance na siya kasi dati dikit-dikit. O, yun ang number one na paraan kung wala tayo na paglililiman. Kasi pina, pinakamaganda pa rin kung ilililim natin. Kagaya dito, ah, gumawa ako ng ano, inililim ko din siya. Kaya lang wala pa tayong budget, ah, dalawang araw ko pa lang nagagawa dito sa liliman ko na to. Ah, papalitan ko ito ng U V plastic. Ah, nakahanda na pero hindi ko pa nagagawa. Ah, sila sarili ko lang gumawa pagkalan wala pa tayong budget para dyan. Mga ilang araw pa yan para magawa. Ayun, dalawang, dalawang paraan na yun para mailigtas natin yung mga bougainvillea natin. Pakita ko sa inyo dito. Kasi pagka may U V plastic, mainitan siya, eh, sa tagulan talagang kailangan natin yung liliman. Lalo kung marami yung ating mga bougainvillea. Pero kung kukunti naman yung bougainvillea natin, hindi naman natin masyadong kailangan. Pero pagkagaya namin na negosyo namin ito, uh, nagtitinda kami, kailangan namin talaga na iligtas yung mga bougainvillea namin. Kasi kung ang bougainvillea lang naman natin kukunti, mga twenty pieces lang, thirty pieces, pwede natin ililim pagka uminit, ibilad uli natin. Pero pagka marami na ganito, nakakapagod din yung buhat ng buhat. Kasi ganito nangyari, kaya nila, nilipat ko dito. Nakita nyo ito, mga nagbawas ng dahon. No?
Ay, ito ganito, naglalaglag siya ng dahon na ganito. Pero hindi naman siya yung mamamatay na mamamatay. Bihira lang naman yung mamamatay. Pero ibig sabihin, masasaktan siya. Ganyan. Oh. Kaya sabi, kasi ito crowded doon sa pinaglalagyan ko dati. Nakita nyo naman siguro dati yung binibidyo ko sa inyo. Kaya lang, ilang araw ng ulan ng ulan, bumabagyo pa. Kaya nilipat ko na dito. Para maligtas sila. Ito dito pa. Oh. Kasi ito nag-uumpisa na rin na ano. Ah, ito medyo malago dito, medyo nag-uumpisa nang magbulaklak. Pero siyempre ito dikit-dikit dati, masyadong crowded. Kaya pinakamaganda ganito. Pero meron ako i-share sa inyo na kung talagang marami kayong tanim, ah, wala pa kayo pampagawa ng liliman, siyempre hindi naman lahat, kagaya ko rin, kulang din sa panggastos. Meron tayong paraan na pinaka the best na ituturo ko sa inyo na pwede rin natin gawin para hindi masaktan yung mga bougainvillea natin. Pupunta tayo doon sa may wala akong liliman. Ah, maliliit pa sila. Papakita ko sa inyo, hindi naglalaglag yung mga bulaklak niya, mga dahon niya. Puntahan naman natin yung ano, yung pangatlong gagawin natin, lalo kung wala pa tayong panggastos o kaya hindi natin mahanap magpagawa ng liliman o talagang marami halaman natin, hindi natin mapagkasya sa liliman natin. Ah, ito yung pinaka last option, ah, pinaka matipid na gagawin natin. Tara, punta tayo doon sa lagayan ko dito. Dito po yung ano, ah, lagayan ko ng mga maliliit. Ah, direct sunlight. Nakita niyo walang liliman. Pero wala siyang ano, naglalaglag na dahon. Pero mas maliliit pa ito. Ah, ayan. Pakita ko sa inyo. Oh, mga buhay na ito. Ayan, oh, nakita niyo malago, walang nalalaglag na dahon. Ah, dikit-dikit pa, pa siya kasi ah, hindi pa naman siya masyadong malalaki na mahahaba yung mga sanga. Eh, kung, kung ito lalago pa ng husto, crowded na. Pero hindi pa naman kasi medyo maliliit pa lang. Alam niyo ang ginawa ko dito, ah, nilagyan ko lang siya ng ano, patungan na rice hull, ganito. Kaya pagka umulan, para din siyang may patungan. Kasi itong rice hull na to, yung pagka nakalagay ito dito, buhaghag siya sa ilalim. Pag umulan dito, tuloy-tuloy lang na yung ano, tubig dun sa butas niya, bababa. Kasi kung itong hindi natin lalagyan ng rice hull, Ah, nakatutok siya sa lupa o kaya sa semento, hindi bababa yung tubig agad. Kaya lalagyan natin ng rice hull na ganito. Kaya lang ang sinasabi ko sa inyo, kinukukwento ko sa inyo, yung rice hull na to, pag bagong-bagong kuha pa lang sa mga kiskisan at napag-uulan, yung tatlong araw, yung apat na araw, may ano na, yung hanip. Kung gagamitin nyo, pagka nilagay ninyo, huwag nyo nang papasyalin hanggang sa, uh, kasi yung hanip mauubos din yon, maglalaos din. Kaya pagka nailagay ninyo, kunyari nilatag nyo yung ipa, sa umpisa wala pang hanip yon. Ilagay nyo na yung mga halaman ninyo. Pag may hanip, huwag nyo nang papasyalin. Ang mga two weeks yon na meron na ganon. Uh, huwag nyo lalapitan kasi marami nga yung hanip. Kung alam nyo yung hanip, yung gumagapang na kulay white. Uh, yun ang, ito ang pangatlo na na-share ko sa inyo. Makita ninyo ang ganyan, no? Marami-rami din ito. Wala siyang naglalaglag na dahon. Mga buo pa rin ang mga dahon niya. Oh. Walang bawas. Oh. Diba? Uh, yan ang pinaka last na option, pinaka sa kagaya ko na pa, wala pang pampagawa ng mga liliman, ay, yung magagandang liliman. Kasi dito lang kami sa garden, sama-sama na dito yung pati yung mga pang landscape namin na halaman, mga pang indoor, andito na rin. May liliman kami, uh, kuwan lang naman namin yon. Yun lang, doon lang kami nag-I C U. Doon lang kami nag-I C U. Pero pagka nagagaling sa I C U, siyempre kailangan mo na ilabas. Eh, kung kulang yung liliman mo, kasi marami, marami rin yun sa amin eh. Hindi ko pa naipakita doon sa isa doon. Meron kasi meron pa doon na ano, wala pa ring liliman pero nairipat na. Ito kasi mga hindi pa nairipat. May liliman kami dyan na yon, pero pang kwan lang, yung pina, ina-I C U na, namin. Ah, pakita ko sa inyo. May liliman kami dito pero pang ano lang, yung mga ina-I C U namin na bougainvillea. Ayan, mga liliman namin. Marami pa rin dito yung mga bagong tanggal sa ano, sa plastic na buhay na. Hindi pa pwedeng ilabas kasi yung mga nandun na ilabas ko na yon. Ah, pwede na yung mga yon.
Hanggang dito na lang. Sana may ma-share ako sa inyo. Yun lang ang pinaka the best na tatlong paraan na magagawa natin para maiwas natin sa magkamatay o pagkalaglag ng mga dahon. Kasi karamihan pagka yung maliliit talaga, yung maliliit pa lang na maliliit, pag nalaglag yung dahon, ah, nahihirapan siya makarecover. Yung iba, namamatay. Pero pagka yung malalaki na, hindi naman na. Nandito na lang at maraming maraming salamat sa patuloy na panonood nyo ng mga video ko. Uh, pag nagustuhan nyo ang video ko ito, please like, share, subscribe. Paki-hit yung notification bell para maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Okay.